Alamin naman natin ang mga balita sa larangan ng entertainment kasama si Thalia Javier.
Naipanalo ng grupong Voysing ang awiting Paanyaya para sa unang linggo ng Pebrero sa A Song of Praise o ASOP Music Festival kagabi. Samantala, nagiging entablado para sa magagaling na musikong Pilipino ang programang ASOP ayon kay Jett Pangan. Ito ang balita ni Aiko Miguel.
Naging buena manong weekly winner sa buwan ng Pebrero ang awiting binigyang buhay ng bagong all-male vocal trio na Voysing sa A Song of Praise o ASOP Music Festival kagabi. Ayon sa mga huradong sina O P M icon Marquis Bermont Garcia, The Dawn lead vocalist Jett Pangan at Doktor Musiko Mon del Rosario, lapat na lapat sa genre ng Voysing ang obrang ito ni Yuri Villarquio na may titulong Paanyaya.
Napakaganda ng interpretation. Talagang sabi ko nga, nahigitan yung expectation ko.
Una po sa lahat, thanks be to God. Maraming salamat po sa pagkakataong ito na makapag-interpret ng isang napakagandang song.
Kasabay nila sa naturang weekly round ang mga awiting Higit sa Aking Daigdig ni Joselito Calion na inawit ng YouTube sensation na si Zendi at Salamat Panginoon ni Wilfredo Ison na inawit naman ng Viva recording artist na si Miguel Aguila.
Tayo na, sama-sama, purihin natin siya. Itaas ang ating tinig, sambahin ang ngalan niya.
Samantala, hinangaan naman ng panauhing hurado na si Jett Pangan ang programang ASOP dahil sa layo nito na maipakita sa buong mundo ang galing ng Pilipino pagdating sa musika.
Saya-saya. Ang saya ng vibe dito. Tsaka talagang very talented yung mga songwriters and composers. Na sana nakikita ng mas nakararaming tao yung yung capability ng isang tao kapag ginagawa niya to in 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 the glory of God.
Namangha rin ang The Dawn frontman sa mga narinig niyang praise song na inawit sa iba't ibang genre.
Praise songs is is the best way to to worship, really, and and, and to give thanks to God, you know.
Aiko Miguel, U N T V News Worldwide.